Pulong sa pagitan ng onion growers at institutional buyers isinagawa sa, ng D A sa Bongabon, Nueva Ecija.
Oh, yeah.
Oh, yeah. Ito na ba yung pinakahihintay nila sa <laughs> na uh, intervention? Yeah. Makikita natin. Nag, uh, nagsagawa ang Department of Agriculture Regional Field Office three o D A Region three ng isang pulong ukol sa market linkage sa pagitan ng mga onion growers, Farmers Cooperatives and Associations o F C As at institutional buyers ng sibuyas Huwebes, Pebrero uno sa Bongabon, Nueva Ecija. Pinangunahan ito ni Agribusiness and Marketing Assistance Division o A M A D Officer in Charge Doctor Maricel Dullas. Layunin umano ng pulong na mapag-usapan ang pagpepresyo ng tanim sa, na sibuyas at ugnayan sa merkado ng mga magsasaka at ng mga mamimili. Dumalo sa meeting ang mga potential buyers gaya ng Prime Global Corporation, Soro-Soro, Iba, Soro-Soro Ibaba Development Cooperative, Edsan Bagsakan Market, Agro Digital Philippines, G- G T G F Food Corporation, Dizon Farms, Sarisuki at Mayani Philippines. Dito inilahad ng mga ito ang pricing, gayon din ang kanilang mga pangangailangan katulad ng dami ng binibili, dala, dalas ng pagbili at kalidad ng sibuyas na kailangan nila. Ibinahagi naman ng mga onion growers ang kanilang karanasan sa pagsasaka ng sibuyas, lalo na ang uh, dulot ng pesteng harabas na hanggang ngayon ay nananalanta sa kanilang mga pananim. Ayon sa kanila, isa ito sa mga dahilan kung bakit bumababa ang kanilang ani at bumabagsak ang kalidad ng kanilang produkto. Kasama din sa kanilang inilatag ang, uh, ay ang mababang presyo na ipinapataw sa sibuyas sa mga merkado sa panahon na kasagsa, uh, kasagsagan ng anihan at bentahan nito. Bilang tugon naman ng mga institutional buyers, nagkaroon umano ng price offer ang ilan sa mga ito sa kalagitnaan ng pulong na ikita, ikinatuwa raw ng mga magsasaka. Samantala, ilang mga netizens naman ang naglabas ng kanilang saloobin sa inilabas na pahayag ng tanggapan. Karamihan sa kanila ay nais na ilabas na ang napag-usapang pricing upang malaman ito ng mga magsasaka. Ayon sa isa sa kanila na si Horace Javier, dapat magtakda na ng presyo at hindi dapat puro salita at pagpupogi <laughs> at papogi sa harap ng tao ang ginagawa.
Tanong naman ni Bea Garcia Orpilla, kailan, uh, kailan daw ba ipapatupad ang sinasabing pricing? Gagawin daw ba ito pag nalugi na lahat ng mga magsasaka ng sibuyas? At yan ang balita <laughs> mula sa Bongabon, Nueva Ecija. Ayan.
Ah, walang price na pinag-usapan, nag-meeting, hindi nila at nag-alok ng presyo.
Nag-alok. <laughs> Oh, eto na naman tayo sa monitoring at saka meeting eh, no?
Pero, oo nga, dapat may presyo.
Uh, ngayon, meron namang ipin nila pinalad. Ipinalad ng mga institutional buyers daw.
Sana yung twenty, magkano yun? twenty-one to twenty-five.
Mm-mm.
Eh, tumaas na ng ah, bahagya sana.
Oo.
Oo, mga thirty man lang, forty, fifty, oo.
Farm gate to ah. Farm gate, farm gate price yan. Oo. Oo, kasi para makabawi, no?
Lalo na maraming naharabas. Mm.
Makabawi pa rin sila. Halimbawa, kung nandun pa rin sa
Sa thirty naman daw makakabawi, ah, uh, thirty eh, ano, bawi sa pu sa puhunan.
kaya na. Mm-mm.
Kung thirty-five yon, meron na silang limang piso kada kilo.
Oo.
Sa puti yun na, sa pula, ah,
Puti. Mga magkano ba sa pula? fifty?
fifty hanggang ah, sixty-five.
fifty? Oo.
Eh, ang presyo naman na ay sixty-five.
Mm-mm. Yun yung presyo nung nandun tayo, January, January pa yun, twenty-six.
Meron tayo. Oo, oo, oo. Ngayon, kung dumadami yung
Pero ang pre- presyo ng sibuyas sa market ngayon, doble ah.
oh, one, one hundred twenty, one hundred fifty, ganyan.
one hundred twenty? Magkano ang, oo, yung puti, eighty per kilo. Ay, sixty to eighty pesos per kilo.
O, sa, sa Manila nga daw, ah, share, uh, eighty, ganyan.
Magkano? eighty? eighty yung, oh, luma.
Siguro puti yun.
<laughs>
Saka baka imported.
Ah, sino may nagsabi meron ng tumubo na? Sino may nagsabi nun na yung, yung tumubo ala pang isang buwan sa kanilang tindahan, eh, tumubo na daw? Anyway.
Tindahan.
Ewan ko ba, parang meron nagsabi sa atin nun eh. Pwede, posibleng sa kwentuhan lang din natin yun kay kasama sila Sir Robert.
Mm, mm,
Oo. Pero yun, yun nga. Tama yung ating mga netizens, no? Most likely mga magsasaka rin ito. Ito nga, oh. Meron ito, meron si Erlito Espino. Sabi niya, ang presyo ng produkto ay nakadepende sa supply and demand. Ang produkto, konti kaysa demand, kaya storage ang kailangan ano? Sa mga sa panahon ng madaming sibuyas. Sa panahon na yan, nagsasamantala, nagbabarat at gahaman ang mga buyer. Ayan, siya nagsabi niya na, uh, dyan sa panahon na yan, mag-intervene ang government.
mm.
Oy, tama naman si Erlito. Sa uh, Para pro-farmer sila.
Sa panahon na oo.
Pero sa iba, kuma- sa iba kumakampi na minsan nagiging kartel na. Dapat ang kampihan ay yung mga farmers.
Mm.
Yan ang sabi niya. Ngayon. Tapos itong
Ang kumikita yung traders, cartel, oo.
na malaki, na talagang kayang pakyawin yung ani ng buong buong.
Kaysa sa farmers na siya yung naghirap ng limang buwan.
Oo.
Limang buwan na
Limang buwan pati pag-prepare preparation.
yung paggagayak, oo, kasi siyempre kasama yun.
Oo. Oo.
Kasi naggagayak na sila ng, ah,
Oo, meron, oo, at saka yung ano din, yung,
dalawang buwan daw ginagayak yun eh, bago tamnan eh.
oo, dalawang buwan ginagayak, tas uh, alaga, ano nga eh, di, ano ba, tatlong buwan lang ba?
Kasi yun lang naman yung ano.
one hundred ten days nga eh. So, almost four months yun.
Kasi three, mahigit.
Sa sampung araw na lang, apat na buwan na.
Mm.
Yun, yung, yung puti, parang yun yung ninety days plus, pwede nang anihin.
Limang buwan.
Ayan. So, sana nga, no, may pinatutunguhan itong mga meeting-meeting na to at pulong-pulong.
Sige, i- baka naka-meeting din yung ating mga contact.
Ano, ang, uh, ang, ang umattend, sino ba yung mga sinabing umattend dito?
Oo.
Ay, umattend yung Mau.
Sa Bongabon.
Oo. Si Municipal Agriculturist Jackie Lou Gallarde.
Eh, eh yung kala ko may mga farmers, ano, onion farmers.
Ay, wala namang sinabing onion farmers lang ang sinabi dito. Wala nang ano dito eh. Wala nga silang sinabi na F C A eh. Dumalo rin sa pulong sina Agribusiness Marketing Assistance Services o A M A S Director Junibeth, Junibeth De Sagun, D A A M A S Market Specialist two Cindy Piring at Leonie Baez, Acting Provincial Agriculturist Doctor Jobit Agliam. Parang kilala ko tong Jobit nito. Narinig ko na yata siya.
Mm.
At uh, Mau ng uh, Bongabon. So, ala dito, alang sinabi na Farmers Association at uh, Onion Farmers.
Sige.
May picture.
Oo. Okay.